Magandang araw po sa ating lahat. Pagpalain tayo ng Diyos. Sa ating pong pagdinilay ngayon ukol sa mabuting balita mula kay San Marcos ay muli nating natuklasan o muli nating nasaksihan kung paano ang ating Panginoong Hesus ay nasa tapat ng hulugan ng kaloob, no? Parang offering, no? Kumbaga love offering, no? Box noon. At nakita niya marami mga tao naghuhulog ng mga iba't ibang halaga ng mga barya, no, o salapi, no? At nang makita niya yung isang balo na babae na naghulog ng ilang kusing, no? Sabi niya yun ang may pinaka malaking naihulog. Pero hindi na tinignan yung halaga ng kanyang naihulog, kundi yung bang inihulog ng balo yung lahat ng meron siya, no? Yung kanyang security, means of security, no? At hindi niya inalintana na siya ay balo, no? Alam natin na kapag ang isang tao ay nababalo, ay kinakailangan niya at least man lang yung panustos, no, sa kanya ikabubuhay. Ngunit ang lahat ng yan ay binigay ng balo. At dito natuwa ang ating Panginoon, no? Katulad din niya nung sa himala ng pagpaparami ng tinapay at isda. Isang batang munti ang nagbigay ng ilang piraso ng isda at tinapay. Ano ba yon sa ilang libong tao, no? Eh, ang mahalaga doon, naghimala ang Panginoon sapagkat may nagbigay ng kanyang baon, may nagbigay ng lahat ng kanyang maibibigay, no? Laging nagkakaroon ng himala kapag sa ating sarili nagsisimula ang pagbibigay sa ating Panginoon, no? Sana hindi tayo maramot sa Panginoon. Sana hindi tayo maramot sa pagbibigay ng pag-ibig sa ating Panginoon at lalo sa ibang kapwa, sa ating kapwa-tao. Sa maraming paraan, hindi lamang po sa ganito, no? Kundi sa pagbibigay ng ating panahon, pagbibigay ng ating pansin, ng ating pandinig, no? Ng ating pag-unawa, ng ating pagpapatawad. Alam po natin na kung minsan napakahirap, no? Ngunit yan po yung kinakailangan ng natin bilang mga tao, ng simbahan at ng lipunan, no? Mga taong hindi sakim, mga taong mapagbigay. At yan po ay mangyayari kapag tayo nagpatulong sa ating Panginoon, na sana ay matuto tayong magbahagi sapagkat sabi nga po sa Konsilyo Plenaryo ng Pilipinas, no? Ikalawang Konsilyo Plenaryo, no? Walang dukha na sobrang dukha na walang maibibigay, no?
Kung minsan alam natin na kahit ang isang tao walang wala, no? Pero nandyan yung kanyang ngiti, nandyan yung kanyang good humor, no? Pagiging positibo, no? Pagiging masayahin, at syempre ang pagmamahal. Napakaraming mga bagay na hindi ginagastusan, kumbaga, pero libreng maibibigay kung gusto nating magbigay. Pagpalain tayo ng Diyos.